Don't, don't, uh, ano, don't, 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 <laughs> don't skip my ads mga kapagaw. Ayan. Yun, what's up mga kapagaw, no? Welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. So ayan, uh, for today's video mga kapagaw ay magpapakain tayo ng mga inakay. At ayun mga kapagaw, kahapon may nagbigay sa akin na, na naman ng Maya. Ayan, bali tatlo mga kapagaw. So tignan nyo. Tatlo sila. Ayan o. Tatlong Maya mga kapagaw, ayan o. Tatlong Maya. So nilagyan ko na rin sila ng singsing. Ayan o, singsing. <laughs> Yung ginagawang kwintas. Ayan o. Ayan. Ito. Ayan o. Yung parang ginagawang kwintas. Or porcelas mga kapagaw. At ito yung mga old na alaga natin. Yung dalawang Maya rin na ayan o, malalaki na sila. Ayan. Oh. Dami, bali tatlo mga kapagaw. Ay bali lima. Bali lima na sila lahat oh. Ayan oh. Maya. Oh, dami oh. Ganda oh. Hmm. Ooh. Nagugutom na sila oh. Ayan. So gagawa tayo ng pagkain nila na bio two, tapos lalagyan lang natin ng tubig. Mekos-mekos lang natin mga kapagaw. Ayan. So, ayan. So ito yung bio two mga kapagaw. Ayan oh. Bio two. Yung pinong-pino. So hintay lang natin itong matuyo mga kapagaw. Ayan. So nahulog na. Ayan. Habang hinihintay natin mga kapagaw, at ito yung mga ating alaga. Ayan. Oops. Asan na? Ayan. Ayan sila mga kapagaw. Ayun. So bali, naglagay pala ako ng dalawang bato-bato dito. Ayun o. Yung dalawang bato-bato na yun. Yun, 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 yun. Ayan. Dalawang bato-bato tapos isang tok, uh, alimukon. Yan, alimukon. Tapos yung sinasabi ko sa inyo mga kapagaw, ayan o. So may itlog na ata. Di ko alam kung may itlog na or ayun, may isa na mga kapagaw, ayan o. Oops. Ayan, may isang itlog na. Di ba? Ito yung crossbreed ko mga kapagaw. Ayan. At nga pala mga kapagaw, yung isa kong parakit eh namatay. Eto, eto namatay mga kapagaw. Kawawa naman, ewan ko kung bakit. Siguro yung pinag-spray ko kahapon, kasi ang daming langgam, kaya yun. Na, na-spray ko yung pagkain nila. Siguro yun na, yun na yung kinamatay. Tapos yung dalawang inakay pala dito. So malaki na.
Ayan o. Bali dalawa ito mga kapagaw. Ayan, ang ganda oh. Oh. Kulay puti. Dalawa, may singsing na rin ito mga kapagaw. Tapos ito rin yung isa. Uh, kulay aray ko, aray ko. Ayan oh, yellow. Ang ganda oh. Kulay yellow. Ayan. So nilagyan ko na rin siya ng singsing. Ayan oh. Oh. Kulay yellow. Ay, lalaki to eh. Ay, ewan ko kung lalaki. Wala pa namang kulay yung aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Sinisipit na ako mga kapagaw. Oh, dyan ka na. Ayan. Nagmana sa tatay. Ayan yung tatay nila oh. Ayan. Ayan. Tapos dito, uy, uy, nakalabas na oh. Nakalabas na mga kapagaw. Kita ka lang. Try natin kung sumama to. Oh, di ba? Wala. Hindi sumama. Ayan, so, papakain na tayo mga kapagaw. Oops, yan. Halika rito. Oh. Kita ba kita? Parang hindi nyo kita eh. Ayan, ganito na lang. Ayan, so nagkakape pala ako mga kapagaw. Ayan, ganito na lang. Para kita nyo. Ayan. Ayan, oops. Ayan, so nakakalipad na to mga kapagaw. Yung isa, oh, kawawa yung isa. Ayan. Ayun. Oops, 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 oops. Sayang. Ayun, marunong na itong mukha ko eh. Ayan. Ayun, oh, marunong lang tumaka, tumuka mga kapagaw. Teka lang. Wala tayong tubig. Ayan. Oops, oops, oops. <laughs> Yun. Galing kumain na ito mga kapagaw. Ayun, oh. Oh. Oh, diba? Oh, galing kumain, oh.
Oh. Makakalipad na to mga kapagaw. Tapos ito rin mga tatlo. Ayan o. Kita ba mga kapagaw? Parang hindi kita. Ito na lang. Ayan, ganyan na lang mga kapagaw. Ayan o. Ayan. So ganito na lang. Isa-isahin natin. Ito na lang. Ayan. Yun. Yun. Ayun o. Busog na busog na itong isa o. Uy. Yun. Sana mabuhay, mapabuhay ko to lahat, no? Ang ganda na kung mapabuhay ko to lahat. Sa uh, anim. Limang maya. Oh. Oh. Nahulog mo naman, boy. Ito rin isa, oh. Kawawa naman itong isa. Yun, ang payat, no? Bubuhayin natin to. Ayun, oh, nanghihina siya, oh. Ayaw kumain. Naku, dapat diretso-diretsong pinapakain kasi ito, eh. Hala, ah. Yan. So, okay na yan mga kapagaw. Maya, maya-maya ulit, papakainin natin. Ayan. So, nagugutom na tong mga alaga ko nandito. Ano. Oh. Tapos yung Martin natin, nagugutom na rin. Ayan. So, papakainin natin.
Ayan, pakawalan natin tong martin natin. Ayan na yung martin natin. Tanda pa yung piyok! Nya? Pati janak na? Uy, napakapakan mo na boy. Hmm. Eh, napakan mo na yan. Hmm. And so, napakain ko na tong mga to mga kapagaw. Yung mga inakay natin na ayun no, na Maya. Ayan. So, comment nga kayo mga kapagaw kung anong tawag sa inyo. Kung ano ito mga kapagaw. Yung Maya. Ayan. Tapos, yung isa pala mga kapagaw, eh medyo nakakalipad na kaya dito na siya nakalagay. Ayan. Ayan. Ayan no. So, ang ganda yung singsing niya mga kapagaw. Tingnan niyo. Ayan no. Ayan. Yung singsing niya. Ayan. So, maya-maya eh magugutom na naman yan mga kapagaw. Ayan no.
Ayan. So, bali yung finches natin dito. So, hindi pa nakakaitlog mga kapagaw. Ayan, no? Yung dalawang finches natin. Ayan, hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, okay naman yung pagpupugaran nila. May mga damo-damo naman. So, parang hindi yata nila hiyang. Ayan. So, nagtatambay lang itong mga to. Ito yung mga dalawang um, barog, red collar dove kung tawagin. Tapos yung bato-bato, zebra dove mga kapagaw, eh wala silang partner. Ayan. So ito, yung isa rin dito. Yan, eh anak na anak nila yan. Eh kawawa to mga kapagaw, tingnan niyo yung ulo niya. Oh. Talagang tinitira niya kasi lalaki ito. Ayan, tinitira niya mga kapagaw. Ayan. Tapos dito naman, ayan, yung mga lovebird natin na apat. So wala na si Uno. So binenta ko na pala si Uno mga kapagaw. So nanghihinayang pa akong ibinenta si Uno. Kasi yun talaga yung talagang nagpapaligaya sa akin noon kasi pinapakawala pina, <clears throat> excuse me mga kapagaw, pinapakawalan ko. Ayan. Ito yung black personata natin. Tapos, ayan, sana, eto, sana fertile tong dalawa na magiging itlog nila. Tapos ito naman, ayan no, dalawang uh, Java. Hindi ko alam kung dalawang lalaki ito mga kapagaw kasi tag-is, tag-isa silang nest box yung pinagtatambayan nila. Ang alam ko ito dalawang lalaki. Kaya mamaya-maya eh bibili tayo ng uh, babae. Ayan. Sana makabili tayo ng dalawang babae o kahit ano na. Basta makapag makapag-pair lang tayo ng dalawa, okay na yun kasi mapaparami natin yun mga kapagaw. Kagaya noon. Kaso namatay lang yung asawa niya, yung aking alaga noon. Tapos yung isa noon, eh, binenta ko na. Tapos dito, ayan. Ayan, sa pinapakain nila, oh. Ayan, oh, dalawang parakit natin. Wala yung nanay nila mga kapagaw, namatay na. Yan yung tatay nila. Ayan. So, bali yung tatlo dyan. Ayan, oh. So, bali yung tatlo dyan mga kapagaw, eh, ibibigay ko sa aking kaibigan. Kasi yung anak nila, yung anak niya, eh, anak ko ng bunyag. Ayan. Kaya ireregalo ko to, tatlo. Ayan. So, bali tatatlo na. Sana map- mapabuhay natin yung dalawang inakay nila. Ayan. So, bali pinapakain naman yung tatay. Kaya lagi ko silang binibigyan ng pagkain. Ayan. At ito yung crossbreed natin na alaga, ringneck. Tapos red colored dove pinagsama. Ayan o, ganda. Pinagsama. Nag-iisa lang. Laging nag-iisa mga kapagaw yung nagiging itlog nila dito. Ayan. Kaya sana dalawa na yung mapipisa niya. Tapos yung mga bato-bato natin, anak ng ating mga breeder yan. Tapos yung isang uh, alimukot, andun nagtatambay. Tapos ito rin, isang barog, ayan o. Barog.
Ayun, Martin natin, oh. Ito ah. Ayan. Tatambay rin, magtambay ka naman dito. Ayan, oh. Maganda, oh. Yan. Para mas maganda. Mas magandang tingnan, oh. Di ba? Diyan ka. Hmm. Amo-amo mo eh. Oh. Tapos nga pala mga kapagaw, yung mga andito na kulungan natin. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So bali kumuha pala ako ng, ayan. Tingnan nyo. Ang ganda mga kapagaw. Binuhusan ko na na yan mga kapagaw para mas magandang tignan kasi puro bato. Kawawa yung mga paa ng mga ating alaga. Ayan. Kinuha ko pa dun sa bundok. Ayan. O, di ba? Tapos yung mga alaga natin na kalapati. Ayan o. Ayan. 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 Tapos yung bato-bato natin na breeder. Yung pinakamatagal na sa atin. Ayan. Bali yung dalawa dito mga, mga kapagaw, yung inakay nila. Eh binigay ko na doon sa bayaw ko, doon sa Bagani Kampo. Ayan. Kasi may itlog na naman sila mga kapagaw, kaya talagang magpaparami na naman sila. Ayan. So dadalawa na yung andito mga kapagaw na ibon natin. Kasi nga, you know, nilagyan ko ng mga halaman pa para kung sakaling may tumubo dyan, eh makakapag-safe sila ng init. Kasi ang init dito sa, sa kanila mga kapagaw. Tapos puro yero pa dito sa likod niya, kaya mainit mga kapagaw. Kaya dito ko na nilalagay lahat. Ayan na, sana. Ito pa oh. Ayan, yung lugo. Sana, ayan oh, laki na yung lugo natin mga kapagaw. Ayan. So hindi pa niya natatakpan tong loft natin. Ayan. Kaya dito ko muna nilagay lahat. Ayan, tingnan nyo. Mm. Nandyan sila lahat. Ayan. Martin natin. Ayan. Uh, ayan oh, dyan na sila. Ayan, bumaba na yung alimukon. Ayan, barog. Ayan. Yan sila, nagtatambay lahat. Nasa baba sila lahat. Ayan. Diba? Oh. Hmm. Tapos ito mga kapagaw, yung kalateris natin, eh lagi ko siyang ginugunting. Para mas, kasi talagang tatakpan niya na na tong loft natin eh. Madilim na, kaya yun, lagi ko siyang ginugupitan. Ayan. Ayan, nagugutom yung alimukon natin, oh. Kumakain yung alimukon natin. Oh. Oh, di ba? Nag-iisa kasi siya mga kapagaw, wala siyang kasama, kaya sana uh, <laughs> kahit isang babae lang mga kapagaw or lalaki. Ewan ko kung ano to mga kapagaw. Ayan.
Pahingi naman, pahingi naman kahit isa lang or dalawa mga kapagaw na alimukan. Para ilagay natin dito sa loob natin. Ayan, oh, parang ganyan, naglilipad-lipad sila. Ayan. Ah, di ba? Ganda. Oh. Hmm, ganda, oh, gandang tingnan, oh. Ang dami nila. Oh, maamo pa siya, oh. Oh. Oy, saan ka pumunta? Kain ka lang, ah. Di naman kita aanuhin. Kain ka lang. Kain ka na. Ayan, oh, ayaw niya. Siguro babae ito mga kapagaw. Ayan, ang gandang maglakad, oh. Oh, ang sexy. Siguro babae yun. Ayun, oh. No? Siguro babae yun mga kapagaw. <laughs> Di ba? Ganda eh. Ganda niya maglakad. Oh, di ba? Ayan, oh. Bumabara ko yung bumabara ko yung isang Java natin. Talagang lalaki yun. Dalawang lalaki. Ayan, oh. Ang alaga natin, oh. Ayan, kuha lang tayo ng pang thumbnail. Ay, dito ka. Dito ka para may kasama ko dito. Ayan. Dito ka lang, dito ka lang. Yan, yan. Pang thumbnail lang, ayan. Oh. Pwede ka, hindi kita. Oh, picture ka, picture ka. Oh.
Apo!
Yun. Hello, auntie.
Ay, kasama.
Ayan.
Ang damo ti tartarwak ninyo, anak.
Apo.
Ag, ag, video kan sama.
Ayan. Ayan, mga kapagaw. So, uh, dito lang muna tayo mga kapagaw. Ayan, so, yun. Kaya, don't forget to subscribe my channel. And so, may bisita, mga kapagaw, may tao. Kaya, maya-maya na lang mga kapagaw. Ayan, oh. So, sana support nyo tong YouTube ko mga kapagaw. At sana dumami na yung manonood sa atin para makapagsahod na tayo dito sa YouTube mga kapagaw. Ayan. Kaya sana don't don't uh, ano don't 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 don't, <laughs> don't skip my ads mga kapagaw. Ayan. Para lumaki yung revenue natin mga kapagaw. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Kaya don't forget to subscribe my channel kapagaw. Ayan. Salamat mga kapagaw.